Isang S K chairman ang matagal nang nawawala dito sa lugar na ito. Paano nangyari ang insidente at nasaan na ngayon ang S K chairman? Sa napakagandang lugar na ito sa Libertad Antique, isang S K chairman ang halos limang taon nang pinaghahanap. Umaga noong December thirteen, twenty nineteen, nagpaalam muna si Goldie Van Tindan sa kanyang mga pamilya upang mangisda. Ngunit sumapit ang hapon, hindi na ito nakauwi. Agad na dumulog sa pulisya ang pamilya nito para matulungan sila sa paghahanap. Sa sumunod na araw, natagpuan raw sa isang isla ng maningning ang bangkang sinasakyan ni Goldie Van. Pero wala siya sa bangkang yon. Matapos ang mahabang panahon ng kanilang paghahanap, walang nakita ni damit man lamang ng S K chairman na si Goldie Van. Ngunit ngayong April twenty twenty-four, isa raw mensahe ang kanilang natanggap. Uh, nandito na tayo ngayon sa Pusyo Libertad Antique patungkol dito sa nangyari kay uh, S K uh, Chairman uh, Goldie, Gol, Goldie Van uh, Tindan, ano po?
Goldie
At uh, pagkabasa natin ng panawagan ay pumunta tayo dito at nagkataon lang na nagmamadali na yung kanyang uh, mga magulang dahil may posibilidad na magtutungo na pala sila ngayon sa Romblon. Pero kasama natin ang isa sa kanilang anak. Ano nga pangalan mo po?
Blessy po, Blessy.
Opo. Ah, paano nangyari itong sa kapatid mo?
December thirteen po. December thirteen, twenty nineteen po.
December thirteen, twenty nineteen. Okay. Anong mga anong oras?
Mga ano siguro, mga ten or twelve.
Oh, mga ganyan.
twelve na, opo.
Okay. Pagkatapos?
Naglaot, naglaot siya ng ano, ng ugahan, mga seven, umalis siya dito.
Mm, oo.
Tapos, ano, dalawa sila ng ano, ng pinsan namin yung kanina.
Mm.
Ano, naglaot sila, nag-iisang bangka lang sila, dalawa.
Mm.
Tapos, yung isa kong kapatid, ano, diretso doon sa, ano, sa malapit sa Buruanga.
Mm, mm.
Tapos, ano, um, ano po po?
Tapos hindi na hindi na nakabalik yung kapatid mo?
Opo, sir.
Okay. So mm.
Pero yung, yung pinsan ko, una pa siyang ano, umuwi dito, pero yung kapatid ko, hindi pa rin po siya umuwi. Ano, ano oras na po?
Nakabalik.
Oh.
Oo, oo. So pagkatapos niyan, ngayon makalipas ang paghahanap ninyo mula twenty nineteen, twenty twenty-four na ngayon at biglang may sumulpot na impormasyon na nasa Romblon?
Mm-mm. Opo, meron. Oo.
Ganon ang ano ba ano po ang pagkakasabi sa inyo?
Meron pa daw silang ano, may nakitang lalaki na ano, nakahubad daw, walang damit, pero naka-boxer daw siya.
Oo. Oo.
Pero mahaba daw yung buhok, tapos maitim na payat, yun ang sabi nila.
Mhm. Mhm, mhm. So ngayon, ah, nag makikipagsapalaran sila tatay mo pupuntang Romblon para alamin kung baka yon.
Mm. Opo. Oo.
Ah, ba't nag-message ulit ba sa kanila?
Oh, kaninang umaga meron nag-send na babae ng vi- oh, video saka yung ano, yung una, meron meron nag-send na ano, picture na yun na nga yung kapatid ko sabi niya.
Ng video? Picture. Oho, pero sa tingin mo, ah, siya ba yon?
Hindi po.
Sa tingin mo hindi?
Mm.
Pero sila tatay.
Yung unang video ano, picture na sinend nila, parang kahawig talaga ng kapatid ko. Kasi naka-side view siya, eh.
Oho. Oo, tapos ngayon yung video,
Yung video po, hindi po. Hindi po yung kapatid ko, oo.
hindi siya. So, bakit pupunta doon sila nanay mo ngayon?
Hindi ko po rin alam.
Oh, baka mabudol-budol sila or ano, hindi naman.
Hindi naman siguro.
Hindi naman siguro, no?
Mm.
Yung tatay mo, yung tatay mo ay isang teacher.
Opo, teacher three po.
Teacher. Teacher. Ang nanay mo ay teacher.
Hindi ka worker po.
Tapos si si kuya mo yon or ikaw ang mas matanda?
Pangalawa po ako, siya panga pana panganay.
Pangalawa. Panganay.
Mm.
O, kailan siya nag-umpisa na maging S K chairman?
Paano ba tayo nag-ano tayo umpisa?
Nung ano, siya yung pinaka-special man na ano eh.
twenty ano yon?
twenty nineteen.
Ah, twenty nineteen.
Oo.
Kakaupo lang. I see. Okay, okay. So may panawagan kayo. Uh, nandito naman, nakita man natin, provided naman yung picture. Ayan, uh, ipakita natin sa mga kababayan natin. Uh, anong panawagan ninyo po?
Ah, panawagan ko po na kung meron po silang nakitang ganito yung picture, o ganitong tao na payat payat po siya, na maitim, saka mahaba po yung buhok niya, nakahubad na walang damit, saka naka-boxer lang po siya.
Mm. Mm-hmm. Ba- maaring nag-iba na ang itsura niya kung matagal na, twenty nineteen.
Mm. Oo. twenty nineteen po, hmm.
So, ang isip ng mga tao dito daw sa inyong lugar ay wala na talaga yung kuya ninyo.
Opo, opo, oo.
So ngayon nagkaroon na buhayan lang kayo dahil na ganon.
Mm.
So, ah, yung bangka ba ng, ng na sinakyan ng kuya ninyo na recover noon?
Oo.
Saan nakita?
Dun sa malapit sa Palawan, ay sa hindi sa Maningning po, Maningning, oo.
Maningning. Itong island na ito, di ba Maningning? Yung dito banda
Oo, Maningning, opo, opo, yung maliit lang na ano, oo.
na island dyan. O na kung doon sa Pusyo, medyo makikita pa.
Mm.
Oo. So ayun pala nangyari. So dit, mula dito, dito yung bangka ninyo nanggaling?
Mm, dito po.
O, umalis sila ng seven A M tapos hindi na nakabalik.
Opo, <unintelligible>
So hanggang ngayon hindi pa rin naka ano, naka hindi na talaga nakabalik.
Opo, hindi na po.
Oo. So
Pero po yung ano, yung kuwaya na ganyan, oh, wala na po yung isa.
ah, yung katig ng bangka ay wala.
Oo. Opo.
Yung isa lang ang nandyan nung makita yung yung bangka.
Mm. Yung bangka po, oo.
So ibig sabihin sa ngayon, sabi ng mga tao din dito na ang paniwala ng inyong pamilya baka ginawa niya yung katig na ano, na yun makasalbar sa kanya, sinampahan niya at maaring napadpad siya sa mga lugar, mga island like Romblon or ano.
Oo. Mm. Mm, ah.
Kaso kung nangyari nga yon, dapat maalala niya rin na di, taga dito siya, no?
Mm.
Oh. So sana sana totoo na siya na yon yung nasa Romblon ngayon na mga kapobre. Na para sa tuna.
Oo, yung tuna nga oo, yun nga yung hinuhuli nila yung tuna, yung tulingan.
Oh, bali yan ang dala-dala ni S K Chairman nung umalis siya.
Oo, ayan, bago nangyari sa kanya yun, 'yan yung mga ano nila, pinag-anuhan.
Hmm.
Tapos nagpalaot, hindi napansin ng anak ko na dumiretso pala siya doon.
Hmm.
Tapos ng mga tanghali na, parang nagtaka yung tatay niya bakit wala pa siya, doon na sila nag-ano.
Hmm. Naghanap.
Oo, hanggang sa mag ano na, balahuba na dito sa buong barangay, wala pa rin hanggang doon para nakarating siya ng ano, ng sa mga isla-isla, sa Maningning, sa Caluya.
Oo.
Tapos may ano pa no'n, may helicopter pa.
Oh, pinahanap talaga sa helicopter.
Oo, oo.
Ay wala talagang nakita.
Wala. Oo, basi baka ano lang noon na inan dinaanan lang ng barko tapos nasampa kung saan. Sa laot-laot na yun, eh.
Hmm, mm. Oo. Sino naman po ang nakakita ng bangka niya?
Yung bangka niya na ano, do'n banda sa Maningning. Na wala walang tao na, pero yung ayan oh, yung doon tawag basta itong yung katig niya, yan yung pinutol niya yung sa ano, tapos yan sinakyan siguro para lang ma maka-survive siya.
Bali katig, katig. Oho. Oh.
Kaya lang
Hmm, bali yung bangka ano na may butas or ano?
wala, nasira yung makina.
Ah. So may so ang ibig sabihin ninyo, ang nasa isip ninyo ngayon ay yung ginawa niya dahil nasiraan siya ng makina, ay ginamit niya itong ano, katig.
Kaya yun. Mm. Oo, parang oo, para maka-survive siguro siya, para takas, papunta dito sa gilid ng baybay.
Hmm. Pero pwede man isagwan ano? Kung halimbawa nasira ang makina, pwedeng gawin niya is sasagwan niya.
May Oo, hmm. Oo, hindi siguro hindi niya naisip yun, akala niya malapit lang kaya niya i-anuhan ng ito, sakyan niya papunta, oo.
Ah, nga na kaya niya ilalanguyin. Siguro nga ano, baka ang baka malapit lang dito.
Oo, doon banda yun.
Pero kung halimbawa malapit lang, mas okey isasagwan niya, maliban lang kung wala siyang sagwan.
Hindi niya naisip, oo. May sagwan din 'yan, hindi maaari.
O baka nabutas ang bangka.
Hindi naman nabutas kasi nang makita yung bangka ano naman.
Ah, so
Nandiyan pa rin yung makina, nandiyan pa rin yung ano, siya lang oo, siya lang wala.
Kumpleto. Or baka nahulog kaya siya?
Hindi naman, kung nahulog yun sir dapat ano yung yung ayan niya oh, dapat hindi nakuha, ayan ang ginamit niya, eh, nawala yung isa, eh.
Ah.
Yan ang ginamit niya.
Hmm. Katulad nito mga kapobre, ipakita natin. So ang dinidescribe ni ni nanay sa atin ngayon, pag kasi itong motorboat na ito, pag hindi na magana ang makina, nasira, so lulutang lang lulutang lang yan eh. So ang ini-explain sa atin ni nanay ay ang teorya nila, tinanggal niya raw, posible ha, yung katig at yun ang sinakyan niya papunta sa kung saan, pata, pa, na, pa, pa-island or ano, para makasurvive.
Para maka-survive siya, oo.
Kaya ang sinasabi ko naman ho ay kung nandyan ka sa isang motorboat, may usual kasi niyan, may, may pangsagwan yan sila eh. Kahit may, opo, correct.
Oo, hindi mawawala ng sagwan 'yan.
Yun din ang naisip ko.
Oo.
Kasi nakasama rin ho ako sa tiyuhin ko na may motorboat. Kapag pag kami ay namamatayan ng ano, ng makina, ay binabalanse namin sa pagsagwan. <clears throat> Ginaano sa, para yung alon, hindi ka pwedeng tumagilid pag ganun eh. Kasi pag ang alon ay naka, dapat sasalubungin mo. So may time kasi na kami dati namatayan rin kami ng, ng, uh, makina. So ginagamitan ng sagwan. Yun ang isa natin na problema ngayon, no?
Opo.
So sa loob ng twenty nineteen hanggang ngayon, ngayon lang ulit nabuhayan sila ng loob.
Oo, parang Oo.
Bali pamangkin mo ang isa sa kasama. Anak mo.
Anak ko yung yun yung kanina anak ko yun, sila yung magkasama kasi 'pag nagpalaot sila 'pag walang pasok.
Partner gid sanda.
Oo, oo, palagi silang partner 'yan, yun yung ginagamit nilang ano, yung bonnet.
Hmm, oo. Bali ano yan ng isang bangka lang.
Dalawang bangka, isa sa anak ko, isa sa isa siya sa kanya.
Oh. Mm, mm. Pero nung time na yon ay umalis, naghiwalay ta sila.
Oo, hindi napansin ng anak ko na binat binitawan niya yung ano, yung tamsi, yung bonnet ang tawag niyan, yung nylon, yung bonnet.
Bunit, oo, oo.
Yung isang ano kasi ano yun, eh, pa-ganyan sila 'yan, ganyan. Sa kanya isa, sa anak ko yung isa.
Oo. Oh.
Tapos hindi napansin ng anak ko na binitawan pala niya, dumiretso siya doon.
Mm, mm, mm.
Parang ano eh, akala lang naman ng taga rito namin na pumunta lang siya dun, yung nagsarili ba siya, yung ano, single.
Oo, oo.
Yun pala, eh, yun na ang ano. Pero pagdating doon banda, nasiraan siya ng makina.
Mm.
Yung ginawa niya, akala niya maka-survive siya dahil inano niya yun ang ginamit niya yung ano kawayan na bilog, tawag niyan.
Hmm.
Okay.
Kasi medyo malakas yung hangin, saka ano pa yung maano pa yung alon.
Mm-hmm. Yun pala. Saan daw ito?
Ito yung isang big, ano, na picture.
May isang picture na, may isang picture pa kanina yun na send.
Oh.
Sige, abe, yung isang picture tingnan natin. So, twenty nineteen rin pala siya nag, nag-graduate.
Oo, oo.
Oh my goodness, no?
Ito po yung ano, picture kuya.
Grabe, no?
Yan yung unang sinend na picture. Parang malabo kasi pagka ano.
Parang malabo lang pagkakuha.
Oo. Yan.
Pero kung may mga palatandaan kayo dito sa...
May ano yan dito, eh, parang may nunal.
Mayroon daw siyang ano dito, yung nunal dito.
May nunal yan siya.
Nunal yan, oo. At saka yung ano, yung
Hay itong, hay ito yung picture na pinasa sa inyo.
Opo, yan po.
Tapos yung video, yun, y-, siya pa rin yon.
Hindi, iba yun po, iba.
hindi, iba, iba naman.
Iba rin yon.
Oo.
Oo.
So baka ito siya.
May ano yan eh, yung may pustiso niya, pustiso yung ipin yan.
Opo.
Ito raw yung nakita sa Romblon, mga kapobre. Hindi makita. Oo, eh blurred man talaga. <laughs> Blurred eh. Kaya nga medyo blurred. Kaya ipapupuntahan nila doon.
Oo. Ah, dumagto nila mo to eh.
Ma-, ma-, madiretso daw sila sa Romblon kaya hindi ko na na-interview.
Sa Madrid sa sa may ano, Romblon.
May nahabol daw sila. Ito daw. Tapos ito talaga yung siya. twenty nineteen rin pala siya nagtapos ng pag-aaral.
Oo.
Kakatapos lang po ng dibon. Wala siya.
Kakadib-, kakadibo lang nawala na.
Nung, nung Friday, nagdibo siya. Pagka next Friday, nawala siya.
Hmm.
One week of birthday pala.
Oo.
Oo. Mga guro ang nanay, ang nanay niya ay isang daycare worker, ang tatay nila ay isang teacher.
Di ba? Teacher worker. Teacher, oo.
Nagtapos siya ng kolehiyo sa, uh, saan, saan ito?
University of Antique.
University of Antique.
Oo. Ano, libid, ano, libid na chapter.
Goldie Van Tindan, Bachelor of Science in Hotel and Restaurant Management, batch twenty nineteen. Baw. Oh, kagwapuhon pa. Hindi man maglayo among itsura. <clears throat> Ihim gid ako, no. <laughs> Mako hindi man maglayo among itsura natin, no.
Oo.
Maputi tagi ato ray mo.
Oo.
Ah. Ay malayo gid ay maitom ako te.
<laughs> Hindi na makawid.
<laughs> Ah, taga Antique.
<laughs>
Taga Agya kita natin yun, no?
Mm.
Oh.
Taga Posyo.
Taga Posyo. O, sige po. Sa ngayon ay uh, hihintayin nga natin ang update uh, ng uh, pamilya at uh, sa mga kababayan natin sa Romblon, no? Kung may ganito kayong nakitang mga tao dyan na posibleng kahawig niya ay makipag-ugnayan po sa amin sa pamamagitan ng uh, Mensahe or sa messenger o dili kaya ay lumapit sa pinakamalapit na otoridad. Sana ito na ang matagal nang hinahanap ng uh, kanyang uh, pamilya na si Goldie Van uh, Tindan. Mula dito sa Pusyo Libertad Antique, kasama si Kapobsa Wilbit, Kapobs Arnel at uh, Kapobs Prese. Ako naman si Kapobreng Archie Hilario ng P V News Online.